Kayo, Pastor, ang dapat humarap sa susunod na pagdinig because you are being subpoenaed by this committee. Hindi po kayo anak ng Diyos na exempt sa otoridad ng Estado.
Papadalhan na ng subpoena ng Senate Committee on Women, Children and Family Relations na pinamumunuan ni Senadora Risa Hontiveros ang founder leader ng Kingdom of Jesus Christ, the name above every name o KJC, na si Pastor Apollo Quiboloy matapos na hindi dumalo ngayong araw sa pagdinig ng Senado ukol sa alegasyon sa sexual abuse laban sa pastor. Paliwanag ni Hontiveros, dalawang imbitasyon na ang kanilang pinadala kay Quiboloy. Ang isa ay sa pamamagitan ng LBC at ang isa sa pamamagitan ng registered mail. Aniya, wala pa rin naging sagot si Quiboloy kung kaya't magpapadala na sila ng subpoena para dumalo ang pastor sa susunod na pagdinig. Sinabi rin ng Hontiveros na nagpadala ng liham si Quiboloy kay Senate President Juan Miguel Zubiri, subalit hindi idinitalya ng senadora ang nilalaman ng liham. Nagpadala na rin ng imbitasyon si Hontiveros sa tatlo pang individual na nabanggit ng mga testigo na umano'y inabuso at pinagsamantalahan ni Quiboloy. Ang KJC ay inakusahan ng human trafficking, rape, sexual abuse, violence at child abuse ng ilang dating miyembro ng naturang religious groups.
Kawalan ng galang sa buong institusyon ng Senado ang inyong pagtangging humarap. Higit pa, di po ito religious persecution. Ito'y pagsisiyasat sa paggamit sa paniniwala, pananalig o pananampalataya ng iba para gumawa ng mga kasuklam-suklam na abuso at pinsala sa mga taong binaluktot ang paniniwala, tinanggalan ng lakas at pinagsamantalahan. Sa hearing na isasubpoena kayo, maglalabas kami ng iba pang mga testigo.
Ako, si Jojo Sikat, walang inatrasang balita.